Dahil sa isang pangit na nakaraan, tanggap na ni Charm na habang buhay siyang mag-iisa. Kaya naman nang dumating si Conan sa buhay niya, nawindang ang buong sistema niya. Tila isang unos ito na hindi humupa-hupa sa katinuan niya. The assault was too much for her to bear and her heart finally gave in. Pero kasabay ng ikalawang pagkakataon na sumugal siya sa ngalan ng pag-ibig, saka sila minulto ng kanya-kanyang nakaraan. Paano pa niya haharapin ngayon ang bagong pag-ibig? Bukod doon, may sumingit pa sa eksena. Si Ginny na bahagi ng kanyang nakaraan at tila magiging malaking dahilan para mabigo siya kay Conan. Aling Minda, dalian niyo ang pagkilos. Hindi tayo maaaring magtagal pa rito. Ninenerbyos at natataranta na sabi ni Charm sa middle-aged na katiwala niya. Eto na, eto na nga. Natataranta ring tugon nito. Diyos ko, ano ba ang nangyayari dito? Si Lola Emilia. Nasa pick-up na. Dalian niyo na ho. Pag-aapura niya rito. Ang mga gamit dito. Wala na tayong madadala pa, Aling Minda. Punong-puno na ang sasakyan natin. Dalian niyo na ho. Tumalima ito. May kipkip lang itong bag na kinalalagyan ng ilang personal na gamit na dinala nito gaya ng bilin niya. Paglabas nito, sumunod siya rito at hinatak ang malaking pinto na gawa sa solidong nara. Ikinandado niya ang ancestral house na ipinamana na sa kanya ng kanyang abuela. Iniisip niya kung lahat ng bintana at pinto sa buong bahay ay nakasara. Naka-off na rin ang fuse ng kuryente para safe. Saka lang siya tumakbo patungo sa naghihintay na pick-up. Paparating pa lang daw ang bagyo, pero dahil katatapos pa lang ng naunang bagyo, hindi pa nagkakaroon ng pagkakataong bumaba ang tubig sa mga ilog. Matinding buhos ng ulan at malakas na hangin ang agad sumalubong sa kanya. Kahit naka-raincoat ay nabasa pa rin siya ng ulan. Hindi na kasi siya nagpayong dahil hindi niya kakayanin ang lakas ng hangin ng mga sandaling iyon. Tinatangay siya ng hangin sa maikling distansya mula sa pinto ng bahay patungo sa pick-up. Umakyat siya sa front passenger side at saka tiningnan ang apat na kasamang nauna na roon. Tara na, dali, sabi niya sa driver na si Niboy, na agad namang tumalima. Lumabas sila ng gate na siya na mismo ang nagsara at nagkandado. Basang-basa na siya nang muli nang pumasok sa sasakyan. Hanggang saan na ang tubig? Tanong niya kay Niboy nang tuluyan na silang umandar. Dito, kalahati na ng gulong ng ibang sasakyan. Sa kalyeho na tayo daraan, Ma'am Charm. Hindi na raw makadaan palabas ng kabayanan. Malayo iyon pero kung doon tayo mas ligtas, doon tayo. Dalian mo at mabilis na ang pagtaas ng tubig. Lumingon siya sa bintana at tiningnan ang nakalubog na mga gulong ng sasakyan nila. Opo, pinasibad na nito ang pick-up. Lumingon siya sa backseat at tiningnan ang nakapikit na abuela niya. Masikip sila roon dahil marami silang bitbit na gamit ng kanyang lola. Bukod doon ay kasama niya ang dalawa niyang kawaksi sa bahay habang basang-basa namang nakalupagay sa truck bed ang houseboy niyang si Ato.
Madalian ang kanilang paglikas. Hindi siya nagdalawang isip na umalis sa sandaling nalaman nilang tuluyan ng umapaw ang dam na malapit sa kanilang barangay sa dulong bayan na sakop ng lalawigan nila. Magpapakawala na raw iyon ng tone-toneladang tubig at anumang sandali ay dadaanan na sila niyon. Umapaw na rin ang ilog na dumadaan sa property ng kanyang lola. Doon pa lang ay pinasok na sila ng hanggang tuhod na baha. Nangyari na ang ganon sa kanila nung teenager siya. Umapaw ang ilog at napuno ng tubig ang buong tahanan nila. Sa bubong sila nagpaumaga. Nang rumagasa ang malakas na tubig ay bumigay ang isang poste ng bahay. Nahulog ang ilang kasama nila. Isang malaking bangungot ang nangyaring iyon. Namatay ang kanyang tiyuhin at nawala ang dalawa niyang pinsan at isa nilang kawaksi. Hindi na niya ipagsasapalaran pa ang buhay nilang lahat ngayon. Nang pumasok ang tubig sa kabahayan ay minadali na nila ang paglikas. Kaya ngayon ay pilit nilang tinatawid ang patungo sa kinaroroonan ng bahay at lupang minana niya sa kanyang yumaong mga magulang. Doon sila tutuloy pansamantala. Umaasa siya na kahit binabaha rin ang kabayanan, hindi iyon kasinsama ng nangyayari sa kanilang lupain sa Barangay Solano. Mataas na lupa ang bahay na iyon kaya hindi agad binabaha. Ang problema lang ay kung paano sila makakarating doon. Tinahak nila ang baku-bakong kalsada na halos wala ng sasakyan dahil sa mataas na tubig. Ang pick-up nila ay lumang Land Cruiser na ipinaayos niya para ma-maximize ang espasyo. Ginagamit din kasi yun sa delivery ng kanyang mga paninda. Parang mini truck iyon ng panahon ng Hapon. Lumagpas sila sa Barangay Kalyehan pero nang makarating sila sa kalsada ay malaki na rin ang tubig. Umaapaw na yun sa mga gilid ng palayan. Nararamdaman nila ang lakas ng current ng tubig habang nakahinto sila dahil sa isang malaking truck na lumubog ang mga gulong sa makapal na putik. Hindi sila makalampas doon dahil hindi pa naiiahon ng mga tao ron ng truck. Ilang sasakyan din ang pagitan nila, ang lalaki pa ang nasa unahan nila. Hindi tayo dapat magtagal dito. Baka daanan ito ng tubig galing sa dam. Lalaki pa lalo ang tubig. Hindi na niya sinagot ang sinabi ni Niboy. Mula sa backseat ay narinig niyang nagdarasal ang dalawa niyang katulong habang nagsisimula na namang umungol ang kanyang lola. Dahil hirap ito sa pagkakaupo roon. Kumunot ang kanyang noo. Hindi niya alam kung paano sila makakaalis doon. Natigilan siya sa pag-isip nang marinig ang malakas na lagaslas ng tubig na para bang bumubulong mula sa malayo. Napasigaw si Niboy nang mapatingin sa bintana ng side niya. Diyos ko po, nanlaki ang kanyang mga mata. Rumaragas ang malaking tubig mula sa palayan sa kanilang gilid patungo sa kalsadang kinaroroonan nila. Nagsisigaw ang mga kasama nila. Nagkagulo silang lima sa loob ng sasakyan habang nagsisisigaw naman si Ato sa likuran. Lola, Lola. Lumipat siya sa likuran na waring kapag niyakap niya ang kanyang abuela ay maliligtas niya ito sa kaambang panganib. Pumikit siya at niyakap ng mahigpit si Lola Emilia. Saka humampas ang malaking tubig sa kanilang sasakyan. Nakakunot noo si Mark kay Conan habang naglalakad sila palabas ng ospital.
na pinagtatrabaho niya. Hindi mo ba maaaring ipagpaliban ang pagbisita kay Cindy ng pang-ilang araw lang ha, Conan? Bumabagyo pa at ayon sa PAGASA, may isang bagyo pang kasunod. Tatama raw yun mamayang gabi. Hindi ba lumulubog yung lugar nina Cindy? Isa ang Culaba sa tatamaan ng bagyo. Ilang araw lang naman pare, sabi nito. Hindi ko na maaaring i-delay ang lakad ko, Mark. Dapat nga 3 days ago pa ako naroon eh. Kung hindi lang may in-refer pa si Mrs. Rocafort na kliyenteng interesado raw kumuha ng bulk order ng mga parol ko. Nandoon na sana ako ngayon. Yun na nga eh, pupunta ka ng Culaba na ganito kasungit ang panahon. Walang masamang mangyayari sa akin, okay? Bago pa dumating ang bagyo, naroon na ako. Isa pa nakakahiya sa mga kamag-anak ni Cindy. Ang tagal ko nang na-confirm darating ako. Tiyak na naghanda ang mga yun. Hayaan mo na yan. Total pera na ipinadala mo na sa kanila ang ginamit sa paghahanda eh. Makinig ka naman sana, pare. No. Can do. Tol, sasaglit lang ako sa Culaba tapos uuwi rin agad ako ng Naval. Ang dami kong pa-order at dapat nang masimulan agad ang mga yun. Kaya kailangan ko na rin iraos ito. Ang tigas ng ulo mo. After all these years, minsan ay naiisip ko pa rin na baka talagang sinasadya mong ilagay sa panganib ang buhay mo para makasunod ka na kay tanggap kong wala na siya. Putol niya sa sinasabi nito. Hindi ko na iniisip na magkakasama kami in the near future. Pero ang hindi siya puntahan, umiling na lang ang kanyang kaibigan. Naiintindihan niya ang concern nito. Masungit talaga ang panahon at may mga report pa ng pagbaha. Pero gusto niyang puntahan si Cindy. Kahit na 7 taon na itong patay, every year kapag dumarating ang death anniversary nito, ay hindi siya nakakalimot na puntahan at bisitahin ito sa Culaba. Lalo siyang naobligang gawin iyon dahil napilitan siyang mangako na pupuntahan ito hanggang kaya niya mula nang magpaalam sa kanya ang mga magulang nito na ipinitisyon ng kapatid nitong nurse sa Amerika. Siya na raw ang bahalang tumingin sa puntod ng kanyang yumaong nobya. Pero kahit siguro hindi sabihin sa kanya, ay ganun talaga ang gagawin niya. O paano, thank you uli at pinatuloy niyo ako sa bahay niyo. Sabihin mo kay May, thanks again. Baka next month narito uli ako. Magpasabi ka agad para maipaghanda ko yung kwarto mo sa bahay, okay? Sige. Tumalikod na siya at maglalakad na sana patungo sa kanyang kotse na kanina ay nakapark sa harap ng ospital nang tawagin uli siya ni Mark. Conan, mag-iingat ka ha. Ngumiti siya sabay kaway rito. Pinayungan siya ng gwardiya ng ospital patungo sa kanyang kotse. Nang makapasok sa loob, mabilis niyang binuhay ang makina niyon. Paglabas na paglabas pa lang ng kanyang kotse ng gate ng ospital, sinalubong agad siya ng baha hanggang ibabang bahagi na iyon ng binti. Not a good sign. Napailing siya pero itinuloy pa rin ang pagmamaneho. Kung hindi lang death anniversary ni Cindy, hindi siya makakaisip na sumugod sa ganun kasamang panahon. Pero tradisyon na niya ang puntahan ng nobya and he was not about to break his promise to her now nang dahil lang sa ulang ito. Bumuntong hininga siya at tiningnan ang mahabang kalsadang kanyang babagtasin. Nasa Tacloban pa siya at sobrang bigat ng traffic kaya tiyak na matatagalan siya sa biyahe. Nakagawian na niya ang tuwing luluwas siya ng Tacloban ay sa pinsang buo at best friend niyang si Mark siya tumutuloy.
Close sila mula pagkabata. Sabay silang nag-aral sa isang eskwelahan ng grade school hanggang high school. Sabay rin silang lumuwas sa Tacloban para mag-college sa UP. Ito ay isang pre-med course at siya naman ay business management. Pero nag-iba ang takbo ng buhay nila ng pagkatapos ng kolehiyo. Ay dumiretso sa pagdodoktor si Mark. Samantalang siya naman ay nagtrabaho sa isang multinational company. He enjoyed what he's doing. Nag-aral ito nang yayain siya nitong makipag-foursome date. Ipinag-blind date siya nito sa best friend ng bagong girlfriend nitong si Carla. Pumayag siya. That was how he met Cindy. And the rest was history. Cindy took him by storm. She was an up and rising photographer. She was perfect in his eyes. Modelo ang dating ng itsura nito. Glamorous, independent, happy-go-lucky at napakabait. What started out as a blind date turned into a steady dating. After 6 months, they finally went steady. They had really been happy together. Napangiwi siya sa isiping iyon. Lumiko siya sa kalsada upang umiwas sa traffic na agad niyang natanaw, para lang pala makulong sa isang kalsadang mas makitid ang daanan at mas mahaba ang traffic. Napabuntong hininga siya at bumitiw sa manibela. Simula yun ng mahabang biyahe niya. Nasa bayan na ng sa Biliran Province si Conan at ilang oras nang naipit sa traffic. Nagpakawala siya ng buntong hininga. Pagod na siya sa mahabang biyahe. Gusto na niyang magsisi at isiping tama si Mark sa ipinayo nito. At this rate baka hindi na siya makarating sa araw ng kamatayan ni Cindy. Ang masakit pa, hindi niya alam kung kailan siya makakatakas sa napaka-traffic na lugar na iyon sa highway. Malas pa na nasa likuran siya ng isang malaki at lumang berdeng pick-up. Ang laki niyon ay wala na siyang makita sa unahan. Imposible na rin ma-change lane sa traffic. Naisip niyang bumalik na lang, pero alam niyang baha na sa dinaanan niyang kalsada kanina at hindi na siya makakatawid uli roon para bumalik sa Tacloban. Kailangan niyang makapunta sa bayan ng Culaba. Napasimangot na lang siya. Mukhang pinagtitiyap talaga ng panahon na huwag siyang makapunta kay Cindy. Test ba yun ang kanyang loyalty? Pero nakarating na siya roon. Ilang oras na lang siguro at makakarating na siya sa town proper ng Culaba. Idiniretso niya ang kanyang likod at saka minasamasahe ang kanyang balikat. Masakit na ang buong katawan niya. Kapag nakaraos siya roon, magpapamasahe siya ng 2 oras para makabawi. Hawak pa niya ang braso at iniikot-ikot pa iyon nang una niyang marinig ang ingay na tila tambol na dumadagundong. Saka niya narinig ang malalakas na sigawan sa labas. Napatingin siya sa kanan at dahil nasa gilid sila ng kalsada, napasandal siya sa tagiliran ng kanyang kotse nang makitang rumaragas ang tubig na papalapit sa kanila. Oh my God! Nanlaki ang kanyang mga mata at tila sandaling naparalisa ang katawan. Naisip niya na hindi totoo yun, pero mabilis ang pagdating ng malaking tubig. Malulunod siya sa loob ng kotse kapag nanatili siya roon. Automatikong binuksan niya ang kanyang sasakyan at kahit malakas ang ulan ay tarantang iniwan niya ang kotse. Tumaas bigla ang tubig dahil paparating na ang malaking bahagi nito.
Napatingin siya sa pick-up na nasa una ng kotse niya. May delivery truck pa ng manok sa una niyon. Malakas ang current pero pinilit niyang makapaglakad sa ilang hakbang na yun na tila napakahirap gawin. Tumumba siya nang humampas ang tubig sa kanya. Pero sa halip na mawala ng loob ay pilit niyang nilabanan iyon. Pagkatapos ay halos talunin niya ang pick-up nang makakapit siya sa nakataling bakal sa hagdanang nasa puwitan niyon. Hindi na niya alam kung nasaan ang malaking tubig pero nakabibingit na ang ragasa. Ibig sabihin ay malapit na iyon. Yumakap siya sa rehas bago niya naramdaman ang lakas ng hampas ng tubig. Naitulak niyon ang pick-up na bumangga sa kaharap na delivery truck. Mabuti na lang at hindi siya naipit. Nangunyapit siya ng husto. Saka nanginginig na pumikit at nagdasal na sana ay makaligtas siya sa ordeal na sinasagasa niya ng mga sandaling iyon. Sa taas, doon tayo sa taas, sigaw ni Charm. Sa unang hampas pa lang ng tubig ay ninakap na niya ang kanyang lola. Pero nagsisigaw ito lalo nang makita nito ang mga nangyayari. Nagsigawan din ang kanyang mga kasama nang gumalaw ang kanilang sasakyan sa pwersa ng tubig. Humampas sila sa sasakyang malapit sa kanila. Walang nagsalita o kumilos habang nakikiramdam ang lahat sa susunod na mangyayari. May nakaharang na truck doon sa kabilang kalsada. Swerte natin at natapat tayo ron. Hindi tayo basta-basta madadala ng agos. Nauutal na sabi ni Niboy. Noon lang uli siya nakahinga. Wala tayong ibang magagawa. Malulunod tayo rito kapag hindi tayo nakalabas. Sabi nito na tumayo na mula sa upuan nito at puwersahang itinulak ang sunroof ng pickup. Hindi kaya ni Lola. Tiningnan siya nito kapag hindi natin siya naiakyat. Sige, pagtulungan natin, Aling Minda, ang waterproof coat ni Lola. Tumango ang kanyang inutusan. Saka pinihit ni Niboy ang lock ng sunroof. Pagkabukas niyon ay pumasok ang ulan sa loob ng sasakyan. Kinuha nito ang lubid na dala nila mula sa ilalim ng upuan nito. Itali niyo ang mga sarili ninyo. Ibabato ko muna kay Ato ang tali para maitali niya sa overhead carrier nitong sasakyan. Napasigaw sila nang maramdamang umuusog ang sasakyan nila papunta sa kaliwang bahagi ng kalsada dahil sa lakas ng puwersa ng tubig. Inilabas ni Niboy ang ulo sa butas at saka sinigawan si Ato. Ilang sandali pa itinali na siya ng lalaki at siya ang pinaunang palabasin. Nang nasa tuktok na siya ng pick-up, inalalayan malabas ang kanyang lola na takot na takot. Tinulungan siya ni Ato na mailabas ang matanda mula sa sunroof. Sumunod na sina Aling Minda. Si Niboy ang huling-huling lumabas. Agad niyang tinakpan ng kumot ang lola niya habang yakap-yakap ito at nababasa ng malakas na buhos ng ulan. Diyos ko, ano itong nangyayari sa atin? Nanginginig na sabi nito. Magdasal tayo, magdasal. Nakaupo siya sa tuktok nang mapansin niya ang isang lalaking umaakyat sa likod ng truck na katabi nila. Hirap na hirap ito pero pinipilit nitong makarating sa tuktok na yun. Sa tingin niya ay hindi na kakayanin ng lalaki dahil nadulas na ito ng isang beses mula nang makita niya. Kung makakabitiw ito.
Nilingon niya si Niboy para sabihing tulungan ang lalaki. Pero nakatalikod ito sa kanya at may inaalalayan sa kabilang panig ng kanilang pick-up para makaakyat at hindi tangayin ng baha. Ganon din si Ato. Lola, sandali lang. Kay Aling Minda kayo umulo. Binitiwan niya ang abuela at saka siya kumapit sa taling ginamit nila kanina palabas ng sasakyan. Baka mahulog ka, babala ni Aling Minda. Hindi siya umimik. Gumagalaw ang pick-up dahil sa impact ng tubig, pero maingat pa rin niyang binaybay ang dulo ng bubong niyon. Hoy, kapit, kumapit ka rito. Huwag ka dyan, sigaw niya sa lalaki. Pagkatapos niyang ulitin yun ng ilang beses, ay saka lang ito tumango. Ibinato niya rito ang hawak niyang lubid. Inikot nito yun sa braso nito ng ilang beses bago niya ito hinatak. Nang kumapit uli ang lalaki para tumalon sa pick-up, nadulas ito. Buong puwersang hinatak niya yun para hindi tangayin ng tubig. Salungat sa ragasan ng tubig ang posisyon ng lalaki, pero pinilit niyang hatakin ito pabalik sa pick-up. Nang makakapit ang lalaki, hindi niya tinigilan ang paghatak dito. Hanggang sa makita niya na dahan-dahang umaakyat ito sa hagdan ng pick-up papunta sa bubong. Saka humihingal na napahiga ang lalaki sa harap niya. Okay ka lang? Tanong niya. Bakit ang tagal mo akong hinatak? Muntik na akong malunod. Natigilan siya sa sinabi nito. Bigla siyang nainis dito dahil sa halip na magpasalamat ay sinisi pa siya nito. Ikaw ang may kasalanan, hindi ka maingat. Umubo ito ng umubo. Mabuti na lang nakakapit ako ng mabuti. Saka lang siya tiningnan nito. Salamat. Tumango na lang siya. Nainis na siya rito. Nakaupo na ito ng talikuran niya mula balikan ng kanyang lola. Saka naman yumugyog ng malakas ang pick-up. Nagsigawan ang mga nasa bubong at nawalan siya ng panimbang. Tumagilid siya at napatili. Mahuhulog na sana siya sa tubig sa pagitan ng truck at pick-up nang marinig niyang sumigaw ang lalaki. Miss, miss, tumalon ito. Nahuhulog siya nang dakmain siya nito sa bandang dibdib na siyang naabot nito. Sumigaw siya, pero nahulog na ng tuluyan ang kalahati ng kanyang katawan sa malamig na tubig. Automatikong kumapit siya sa lalaki na hindi inalis ang pagkakahawak sa kanyang damit. Huwag kang bibitaw, huwag kang bibitaw. Nang maiahon siya ng konti, iniikot nito ang isa pang braso sa kanyang katawan saka pilit na iniakyat siya sa bubong. Kumapit siya ng mahigpit dito. Isang malakas na hatak pa at naiahon siya nito mula sa tubig. Sabay silang napahiga sa bubong. Humihingal sila pareho habang nananatili ang braso nito na nakayakap sa kanya. Pumikit siya. Labis-labis ang pasasalamat niya na nakaligtas siya. Noon niya naramdaman ang paghaplos nito sa kanyang dibdib. Umabot na pala ang kamay nito na nakaikot sa katawan niya sa kanyang dibdib at nakahawak ito ron. Ano ba? Napaupo siya bigla at galit na tiningnan ito. Kailangan mo bang gawin yun? Naguguluhang tiningnan siya nito. Ang ano? Huwag kang magkunwari. Chinachansingan mo na ako. Ano? Kumunot ang noo nito. Nanginginig na ang lahat ng parte ng katawan ko at muntik-muntikan na akong malunod. Maiisip ko pa ba yun?
Yung mga kamay mo, sabay pa nilang tiningnan ang kamay nito. Nanginginig na ang mga kamay nito sa lamig. Hindi kita chinachansingaw. Ikaw na nga itong sinagip ko. Sinagip din kita, no? Hindi ito sumagot. Hindi niya maintindihan kung bakit sa gitna pa ng kalamidad sila nag-aaway ng estrangherong ito. Galit man ay napilitan siyang magpasalamat sa ginawa nito. Hindi ito umimik, sa halip ay umupo na lang. Halos hindi pa siya nakakatalikod dito nang gumalaw na naman ang sasakyan. Kakapit sana siya pero dahil nanginginig na rin siya ay hindi na niya nagawa. Uy, tumalo naman ang lalaki sa may dakwa sa kanyang blouse. Hinatak siya nito pabalik. Naramdam niyang sumakit ang boobs niya dahil yun ang kinapitan nito nang mahatak siya. Alam niyang medyo mayaman ang kanyang dibdib pero hindi niya sukat akalain na nang mapansin ng lalaki ay bigla itong bumitaw sa kanya. Nakakapit na siya sa railing at agad niyang hinarang isa niyang braso sa kanyang dibdib. Ano ka ba? Binabastos mo ba ako? Iyan lang ang makakapitan ko. Nagpanting ang tenga niya sabay palo sa braso nito. Bastos, bastos. Miss, manyakis, nalunod ka na lang sana kanina. Maingat at paupong umatras siya palayo rito. Siniguro niya na hindi ito magkakaroon uli ng dahilan para makahawak na naman sa kanya kahit pag gumagalaw uli ng malakas ang pick-up. Matalim ang titig na ipinukol niya sa lalaki nang balikan niya ang kanyang lola. Nanatili namang nakaupo at kahit hindi binibitawan ang taling ibinigay niya rito habang habol siya ng tingin. Inirapan niya ito at hindi na muling tiningnan.